Saan kayong dalawa pumunta? <laughs> Kami nilang dalawa. Ito yung magpa-park ng daming dala, oh.
Wala bang park sa Riyadh?
<laughs> Wala.
Ang daming daming park sa Riyadh dito pala talaga
Ayan guys, papasukin natin yung Al-Sheba Resort.
Ang daming dala.
sa
<laughs> Ito na yung park na may cart. Magbabayad ka pa, oh. May broasted, may ano pa, mayroon pang
Wala na palang
<laughs> sabihin mo na. Mag ano lang na. Oh, yung cellphone ni Noel baka mawala.
Zipline? Ano ba yan pare?
<laughs>
Oh.
Ayun, oh, may falls dun, oh.
Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Al Sheba. Ito yung resort dito sa Howtat Bani Tamim. 2 hours away from Riyadh. Ay.
Romansia, balam, ni Noel, may mais pa pala.
Ano yung pinggan mo ba?
Sotanghon gisado. Kakain lang kami, meron 360, meron pang Idono, is 24, <laughs> naka-live.
Walang shoes? Shoes?
Shoes.
<laughs> Diyos.
Sauce. Yung shoes na sana.
<laughs> Andun, saan na yun?
Yan ba? Yan doon ba nakalagay? Ayun guys, nandito tayo ngayon sa Al Sheba Farm and Resort.
Sa kabila naman, maliwanag pa oh.
Ayan ito. Kita mo, lawak. Meron dito nga camel riding. Tapos, ayan, horse riding.
Ay, pinagalitan ka ni Berto.
Takot siya sa tungkod.
<laughs> Pinagalitan ni Berto.
Tungkod ni Moses.
Ay, hindi kita pinagalitan ha. Pinaalala na kita kay sinusungay mo to eh.
Oo, maano yan.
Ayan guys, nakikita nyo yung mga iba't ibang lahi ng deer dito. Ayan, yung capra. Ayan, yung ibang isa. Ayan, oh.
Nagsusungayan sila, naglalaro. Yan yung kanilang stress, so, ano, <laughs> pampawala ng kanilang stress ba, magsungayan sila. Yan. Hello, kabayan. Ito na yung matandang usa. Mahaba na kayang kanyang sungay. <laughs> Yala. Ito yung kanilang phantom. Ayan. Falcon, falcon. Ayun na yung dalawa, oh. Oh.
Ganda sa baba, oh.
At ito yung ano guys, yung view sa ibaba. Pag nandito ka sa taas sa may falls banda, ito ang view. Diba? Ang ganda.
Hindi pwede basahin to?
Pwede naman.
Yung kanilang falls. Ayan guys, oh.
Ako, times 1 at saka times 2.
Yung taga-picture at yung pinipicturan.
Ganda. O, di ba? <laughs> Baba kami.
شغل التلفزيون عشان اليوم في مباراة. تلفزيون.
Ubos yung kinakain.